A day in my life ng isang estudyanteng nanay na nag-aaral sa PUP OUS. Hello, hello mga mi, magandang araw. Ngayong araw nga ay sinundo namin si mama sa airport at maaga pa nga lang gumayak na ako dyan. Actually, may nakakatawang pangyayari.
Dahil
Naiwan ng nanay ko yung kanyang ID at birth certificate ng pamangkin ko at hindi sila makaakyat sa eroplano dahil nga kailangan nila ng valid ID. So, ang ginawa niya, tinawagan niya ako dahil yung mga tao sa bahay nila tulog pa at walang sumasagot. So, ako dyan, napuyat-puyat pa, biglang bangon at <laughs> nagulat pa nga ako. So, di ko na rin siya masisisi, gawa ng matanda na nga yung nanay ko at makakalimutin na. Pero 'di ba, sa lahat ng makakalimutan niya, yung ID pa talaga. Hay nako, kamot talaga ulo ko dyan. Buti na lang at may tumulong sa amin, yung kapitbahay nila na pamangkin din ng nanay ko ay pinuntahan or kinatok yung mga tao sa bahay nila para nga matulungan sa mga ID na kailangan nilang ipakita sa airport. So, shout out nga pala kay Kuya Joel. Salamat po dahil kahit may trabaho kayo, pinuntahan nyo pa rin po sila at makita yung mga ID at mga kailangan na i-comply sa airport. So, shout out po. <laughs> Dahil nagising na nga ako ng maaga, inasikaso ko na rin yung mga pagkain namin na babaunin kasi nga mahaba yung biyahe. So, ayan, yung nanay ko, masayang masaya ako kahit kamot na ulo ko kasi stress din ako. <laughs> Pero ayun nga, may mga bagay talaga na tatawanan na lang natin kasi ang importante, eh, nalampasan at nagawa natin ng paraan, 'di ba? Inisip ko na lang na nakarating sila ng matiwasay at ligtas, so wag na tayong mag-focus sa mga negatibong nangyayari. Pagkatapos namin sunduin sila, dumiretso na nga kami sa Jollibee para makakain kami at gutom na rin ang mga persons. <laughs> Pagkatapos nga namin kumain dyan, hinatid na kagad namin yung pamangkin ko doon sa nanay niya at ayun naman ang reason bakit si mama pumunta dito sa Maynila. Galing pa kasi siyang Mindanao, specifically in Misamis Oriental, Gingoog City. So may dala nga pala siyang patola at upo dyan at marami pang mga galing sa bukid. So fast forward ulit tayo, pagkahapon, dumaan kami or lumabas kami para bumili ng ulam. So palabok nga gusto ng asawa ko pero sarado na nga. So bumili na lang kami ng Andok's and pagka-uwi ng bahay, kumain na lang din kami dahil nga gutom na rin ang mga bitok sa lawas. <laughs> Joke lang. Pero ayun, hanggang dito na lang ulit. Salamat. Bye!